Nauna ngang nagising ang aking mahal na asawa at ako naman ay natanghali na. Diyos ko po. Nakita ko nga na naghuhugas na siya dyan, tapos yung aking steamer, hinugasan na rin niya at nakapagsaing na din.
M
Mapapabilib ka na lang talaga sa mga kagaya ng stroke na nagpupursige na makagawa ng mga gawaing bahay tapos paghahanap buhay.
Kahit
Kahit na isang kamay lang, ay naku po, mapapamangha ka na lang talaga. Kasi nga naman, hindi rin naman talaga hadlang iyon para magpatuloy ka sa buhay at magawa yung mga gawain araw-araw.
Kasi sa Habang
Habang kami ay gising na mag-asawa, itong mahal namin na anak na si Sian, heto, sarap na sarap pa rin sa kanyang pagtulog. At syempre, dediretso na ako sa aking mga paninda.
Et Mab
Ito nga pala ay cheese stick. Mabenta rin pala itong cheese stick na to. Kaya naman, heto, gumagawa ko ng marami.
Kasi
Kasi napansin ko nung unang araw ay maraming bumili hanggang sa sunod-sunod na nga. Kaya naman, gabi-gabi na rin ako nito gumagawa. Kapag nagtitinda ka, huwag kang matakot na sumubok ng ibang mga ititinda kasi hindi mo naman malalaman kung ano ang papatok at kung ano yung talagang mabebenta. Napansin ko nga na napakainit talaga ngayon.
Kaya
Kaya naman, maaga talaga nagdi-deliver itong aking asawa para hindi siya aabutan talaga ng sobrang init. Kasi nga, 'di ba, bawal sa kanya.
Kaya
Kaya sa aming mga suki, order po kayo ng maaga kasi po pag inabutan na ng tanghali, naku po, baka hapon niya na i-deliver. Salamat po sa inyong pag-order.
Magha.
Hanap buhay muna po tayo.